Papanoorin mo ba to kasi curious ka lang or hindi ka na talaga sigurado kung mahal ka pa niya? Well, isang sign na yan dahil kung mahal ka talaga niya, hindi niya hahayaan na ganyan yung nararamdaman mo. Pero hindi lang yan yung sign. So I'll give you ten more signs na hindi ka na niya mahal. Number one, hindi na ikaw ang priority niya. Kung dati ikaw lagi ang inuuna niya, ngayon hindi na. Number two, madami na siyang excuse, busy lagi, wala na siyang time sa'yo, pero sa ibang bagay, meron. Number three, minsan hindi na niya sinasagot yung mga text at tawag mo, hindi mo alam kung bakit, pero parang iwas na siya. Number four, tuwing kakausapin mo siya, parang laging galit o kaya minsan walang gana. Five, hindi na madalas magkwento. Yung mga dating text niya na sobrang haba, ngayon, one line na lang. Number six, hindi na niya iniisip ang nararamdaman mo. Kung nagsiselos ka ba, kung nag-aalala ka ba. Minsan, ang iniisip na lang niya yung sarili niya. Number seven, naglilihim na siya. May mga bagay na siyang hindi sinasabi, pero ang palusot niya, hindi ka naman daw kasi nagtanong. Number eight, hindi na siya nag-update sa'yo kapag umaalis siya o kaya kapag hindi kayo magkasama. Number nine, yung mga effort mo na dati kilig na kilig siya, ngayon parang wala na lang. Minsan, hindi pa niya na-appreciate. ten, madalas na kayong mag-away. Simpleng problema, pinapalaki. Parang naging normal na lang kasi may mga bagay na kahit alam niyang magagalit ka, ginagawa pa rin niya. Kaya kung tingin mo hindi ka na niya mahal, baka hindi ka na nga talaga niya mahal. Dahil may mga taong nagbabago at may mga taong nakakahanap ng bago.